Makasaysayang araw po sa inyong lahat. Ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Mayo, Buwan ng Pamana. Isa po sa mga pamana ng ating mga bayani ay ang ating pagkabansa. At ito po ay binuo nila paano? Paano nila pinagkaisa ang mga Pilipino? Pinagkaisa po nila ang mga Pilipino sa pamamagitan ng ideya, ng kaisipan. Na kapag binasa ng mga Pilipino at pinag-usapan nila, ay nagkakaroon sila ng pagkakaisa. Ito po ang ating mga pangarap o pangarap ng mga bayani natin, ng pag-unlad, ng kaginhawaan, ng pagiging malaya mula sa mga dayuhan. At saan ba nila isinulat ang mga pangarap na ito, ang mga adhikain na ito, ang mga plano na ito para sa ating bansa? Ang mga ilustrado, mga kaibigan, o yung mga nakapag-aral sa mga Europeyong mga paaralan, nung sila po ay nasa Espanya, ay bumuo po sila ng isang dyaryo. 1889. Ang dyaryo na ito ay tinatawag na La Solidaridad. Oh. At yung La Solidaridad, the Solidarity, ito po ay binuo at itinatag ni Mariano Ponce ayon na rin sa pagkakasaliksik ni Dr. Jose Victor Torres. So, si Mariano Ponce po ay ang may malaking kinalaman sa pagkakalimbag ng La Solidaridad. At siya po ang naging managing editor. Ang una pong editor nito ay wala pong iba kundi si Graciano Lopez Jaena, at yung pangalawang editor naman na magiging ay si Marcelo H. Del Pilar. Meron po tayong orihinal na kopya ng ika-6 na edisyon ng unang taon ng La Solidaridad. At makikita po natin ang La Solidaridad po nakalagay Quincenario Democratico. Ibig sabihin po, isa siyang democratic fortnightly, isang diaryong nagpapalaganap ng demokrasya na lumalabas sa bawat 15 araw. Kinsenas, kumbaga, kaya kinsenaryo. Okay, dito po sa edisyong ito na mula po sa tinatawag nating Banyas Collection, oh, ay mababasa natin ang iba't ibang mga issue tungkol sa Pilipinas, tungkol sa kolonisasyon, na tayo ay nasa kadiliman. Ngayon yung unang bahagi ng dyaryo, En Tinieblas, En Tinieblas. Eh, sasabihin nyo sa akin, "Sir, paano ba namin mababasa ito? Eh, nasa wikang Espanyol po ito." Huwag ho kayong mag-alala sapagkat isinalin na po ito ng ilan sa mga eksperto no, ng kasaysayan at ng wikang Espanyol. At ang nagpasimula nga nito ay si Propesor Guadalupe Fores Ganzon. Oh. Kaya itong edisyon ng Fundación Santiago ay pwede niyong hiramin din sa National Library of the Philippines at makikita po natin narito yung original na Espanyol na pwede niyong basahin at narito rin ang salin sa Ingles. Pag binasa po natin ang mismong La Solidaridad, ay makikita natin dito ang mga pangarap, ang mga adhikain na nagbuo sa atin upang maging Pilipinas. Mga kaibigan, yan po ang naghihintay sa atin dito sa National Library of the Philippines. Ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat at mabuhay tayong lahat.